Hi mga ka-P N G, ito po si Boss G, O F W mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. Marahil po curious din kayo kung ano ba ang trabaho ko dito sa Papua New Guinea. Isa po akong I T manager or I C T manager. Ang duties and responsibilities ko ay usually all around. Isa rin po akong computer programmer at software developer. Kung makikita nyo yung, uh, nasa screen ng ating staff, uh, yan po ay isa sa mga programs na ginawa ko. At, um, ako rin naman po ay, um, pinaka-head ng aming department, ng I T department, at, uh, isa sa mga functions ng aming department ay, um, mag-maintain ng mga C C T V at mag-install nito kagaya ng nakikita nyo. Yan po ako. At, uh, pati po yung ating mga network, uh, sa ating, uh, mga branches, kami rin po ang gumagawa at, um, ako rin po ang nag-spearhead ng installation nito. Although mayroon naman tayong mga local staffs, ano, sila yung mga nagiging katulong natin sa pag-i-install nito. At bukod dyan ay, uh, nagkakabit din tayo ng mga dashcam or C C T V sa loob ng sasakyan. Ano? Yan, kung makikita nyo, ako yung nagkakabit dyan at humihingi lang tayo ng tulong mula sa ating mga staffs o sa ating mga kasamang managers. Although ang pag-install nito is, uh, one time lang naman, pero yung maintenance at repair nito kung sakaling magka-problema, kami po yung, uh, uh, tumitingin at nasa responsibility namin ito. Bukod pa rito ay, uh, kami rin ang, uh, nagiging responsable sa mga nasisirang computers, servers or laptop. At, uh, kung kailangan itong i-reinstall, ins-, uh, repair, kung may problema man sa machine, kami na rin po yung, uh, gumagawa nito. At, uh, kadalasan itinuturo natin to sa ating mga staffs, ano, para sila na yung, uh, gagawa kung sakaling hindi kami available. Although nahihirapan sila sa simula, natututo rin naman sila in the end. At, uh, pati rin yung mga P O S machines, um, kapag ka nagkakaproblema, kami ang nagme-maintain. Kung kailangan install ng bagong software or upgrade or lagyan ng mga P O S, uh, software, kami rin yung gumagawa. At kapag nasisira yung P O S machine, o chine-check namin yan. Dinidim namin kung repairable ba o hindi na, or kung meron mang mga papalitan o i-upgrade na parts kagaya nitong ginagawa natin dito. Ipapakita ko lang po sa screen, ano, yung mga trabaho na pwede nyong pasukan or applyan dito sa Papua New Guinea. Meron pa pong ibang mga trabaho na hindi ko po alam at, uh, pwede nyo naman pong i-research online. Yan lang po ang video natin for today mga ka-P N G, at sana po nakatulong ito sa mga aspiring O F W na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye.